Ayan guys, may pasok na bukas yung dalawang alaga ko. Ayan. <laughs> Sayang naman kung itapon ko. Ayan, bago pa yan, kaso lang yung alaga ko ay sobrang buraraan talaga siya. Ayan, idikit natin. May pasok na sila bukas. Ayan. So, <laughs> tayo ang for the rescue. Ayan, meron, hindi ko na alam yan kung nasaan na. Ayan. Pero marami siyang guys mga bago. Bumili yung amo ko kagabi. Pero ito naman, sayang naman kung itapon ko lang, di ba? So, idikit natin. <laughs> Ayan. Ayusin natin yan. Ayan. May glue ako dito, o, di ba? Painitin lang natin ng konti. Ay! Mainit! Ang init! Mainit siya guys, promise. So, dikit pa natin to dito. Ayan guys, dumikit na. Mainit siya, promise. <laughs> Nasunog ako. Ay, so diba? Ba't ang haba? Trying. <laughs> Parang nakalaylay ito. Ano nangyari? Saan ba ito dapat? Or ipikit, i-ano natin. Mm. Okay na. Okay na yan guys. O, diba? Kaysa itapon natin. Sayang naman kung itapon natin. Masakit yung kamay ko. Mainit siya. Ayan. <laughs> Nakaisa na tayo guys. Ito hindi ko alam. Ayan. Ito ata. Ayan. So, painitin lang natin. Ayan. Buti na lang may glue. Maraming glue si Mudra. Ayan. Kasi palagi nila tinatanggal sa buhok nila. Ayan. Pag galing school, pagdating dito sa bahay, wala na. Ayan. Init. O, diba? Ay. Ayan, dumikit na naman. Uy, ang sakit. <laughs> Ang sakit guys. Ayan. Maganda yung mga ano nila sa buhok guys. Kaya, hanapan natin ng paraan para hindi masayang. Pikit lang natin yan dyan. Char. Init. <laughs> Ang hirap na nito guys. Tapos ito. Guys. Italit. Dito ba? Wait lang. Tanggalin na natin talaga. Yun.